Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. Bali, ano ngayon? eleven thirty na at magluluto tayo ngayon ng tilapia. Ayan, nilagyan na ni Marvin ng asin yan kasi ako'y naligo. Ayan, si Marvin kakabalik lang, nagtapon siya ng basura.
Parang malayo.
<laughs> Ang lapit lang ng basura namin dito lang sa may hagdan, guys. Kunin lang natin yung lutuan. Yung lutuan, bebe.
Yung ano, yung malalim.
Yung malaki.
Yun, oo, para mabilis.
Ah, nandito yung lutuan namin sa ilalim eh. Ayan, nandito. Ayan. Ang kalat ah. Ayan na. Binuksan ko na yung exhaust fan kasi medyo sensitive dito yung sa fire alarm. Nagtutunog siya. Parang katulad din kala ate, ano no? Kala ate Aida. Umulan ba ba eh? Ang dilim sa labas eh, kaya nag-ilaw ako eh. Madilim siya. Ayan no, ang lakas pa rin ng hangin sa labas. Makita ninyo. Lalabas kami mamaya kasi kukunin namin yung gulong ni Marvin, eh, yung winter tire. Nakabilin muna namin kala Kuya J P kasi nga wala kami paglalagyan dito. Tapos, sasabay na rin namin yung grocery kasi ang alam ko ang grocery hanggang twelve ata magbubukas. Magda-dryer na si Marvin. Kasi kagahapon, hindi na kami nag-laundry. Ngayon lang uli kami nag-laundry. Ito pa yung isa. Hmm. Ito yung itsura ng aming ano, washing dito. Ito yung mga uniform namin. Anong bango? Nilagyan mo pabango, be?
Ano ba?
Hindi ko alam. Hindi ko pa inaamoy eh.
Maganda ka ng papel.
Ay, yung pabango. Ngayon pa lang naubos yung olive oil ko. Ito yung is... Dalawa to eh. May isa pa kami dyan. Tapos pagbalik namin ng Regina, bibili na uli kami sa Costco. Ito na kasi ang ginagamit ko. Guys, nagtitingin si Marvin ng folding table para may kapartner yung aming upuan. Pag minsan sa labas kami, kakain. Tapos, may carrots tayo dito. Babalatan ko at gagawin kong salad. Salad, no? Kasi nga, di ba, maganda yung benefits ng carrots. Sige, simulan na natin magbalat-balat. Hoy, lamig! Kasi binuksan namin ng konti itong ano, yung bintana para dito lumabas yung usok. Meron naman exhaust ka, pero para, ano, masyado kasi mausok pag isda eh. Tsaka maamoy. Pangarap ko ang ibigin ka sa habang panahon. Ikaw ay makasama.
Yung baba lang.
Ay.
Hmm.
Dagdagan natin ng mantika, guys. Naubos na yung mantika ko.
Side din natin kasi mahal yung olive oil. Pinapatuyo ko lang yung buhok ko, tapos mamaya pag tuyo na, i-straight na natin yan para hindi buhaghag. Alam niyo naman, hindi kagandahan ng ating buhok. Mag-aan ako ng salad, bebe. Kasi nag-search ako sa ano sa TikTok, yung salad para sa carrots. May nakita ako, Korean salad siya. Para may sesame oil siyang nilagay. Kaya mamaya itatry natin. Dalawang ingredients lang naman yung nilagay niya.
Ano pa rin ba yun, no?
Tapos na tayo, guys. Ayan na siya. Bale, ito yung sesame oil ko. Lagyan natin. Konti na lang yun, no? Bibili pa nga ako eh. Kasi ginagamit ko rin to. May nakita ako, bali nilagyan na ng ano, ng vinegar saka soy sauce. Try din natin. Sesame seeds. Tapos yung toyo natin, vinegar. Tapos halo-haloin lang muna natin. Tikim muna tayo, tikim. Ang sarap! Yung salad na ginawa ko. Tikman mo, sarap. Ito na yung isda. Ayun yung pansit na niluto ko pa nung nakaraan. Okay pa, bebe. Tapos yung Shanghai natira kahapon. Bili daw kami ng gantong sauce para sa Shanghai. Tapos yung toyo namin. Sarap. Babad lang muna natin siya dun sa sauce. Baka lumambot pa. Ito na yung kanin namin hanggang bukas na yan. Babaunin na namin sa work. Tapos, tikman ko nga. O, okay pa ba to? Kasi ilang araw na to eh. Isang linggo na ata. Okay pa naman.
Hmm.
Okay pa naman. Next time guys, magta-try din tayo gumawa ng Shanghai. Dati hindi talaga ako kumakain. Dito lang ako kumain ng Shanghai. Masarap pala ang Shanghai. Kaya pala pag sa mga birthday area, laging hinahanap Shanghai. Ito, Shanghai.
Oh.
Kasi Marvin, mahilig sa Shanghai.
Ito yung split.
Dagdagan? Guys, lalabas na tayo. Sobrang lakas ng hangin ah. Parang bagyo. May bagyong parating. Ganito yung sa Pilipinas eh, pag may mga bagyong dadating. Nagbagsakan na naman yung mga halaman. Saan kaya pwede silang isiksik para hindi matumba? Maayos ni Marvin yung sasakyan. Yung likod. Kasi mag-grocery rin tayo. Tingnan nyo naman yung aking buhok. <laughs> Lakas ng hangin. Ayan o. Oh. Ayan na naman. Oh, oh shit. Hala, okay ka lang. Kawawa ka naman. Hmm. Naayos si Marvin. Ano yung mga nakasuksok dyan sa ilalim?
Okay.
Extension? Sapatos? Lakas ng hangin. Merong eco bag dyan, bebe? Wala? Nakaganyan pa pala yung likod natin? Bakit? Ba't nakaganyan likod natin? Ay, ano mo nga pala, gulong nga pala. Oo nga pala, kukuha nga pala kami ng gulong kaya binagsak muna ni Marvin yung mga upuan. Umaambon, bebe.
Okay, pasok sa loob.
Lamig. <laughs> Napasok na ako ni Marvin. Ah. Maambon na. Yung payong, bebe. Sa susunod, guys, baka mag-ano na kami ni Marvin.
Okay.
Every two weeks, mag-Regina. <laughs> Ako magdadrive.
Ikaw mag-drive.
Sige. Ako talaga magdadrive niyan papuntang Regina. Pero pag walang-wala na talaga yan, pupunta kami. Pero pag ano naman dito.
Yun.
Kasi eh, ilang linggo na kaming di napuntang Regina. Bilis ng araw, guys. Tapos na naman yung aming tatlong araw na day off. Pero okay lang yan.
Three days lang tayo papasok.
Three days lang kami papasok pala ngayon. Kasi nga, kasi sa Thursday, meron akong appointment sa doktor.
Maganda rin, puro puno. Ay, puro ano.
Kaya magpapaalam ako. Tapos, regular na tayo. Ilang araw na lang, regular na tayo. So, yung Thursday na hindi ako papasok, bayad na yun dahil nga regular na ako. Dito na kami at may mga sasakyan dito kahit linggo. Yan. Pero alam ko, ito lang grocery.
Bukas ba? Ayun, alas kwatro ba oh?
Hanggang alas kwatro nga, pag linggo.
Oo. Ah, gulong muna.
Ayan.
Sabi ni Marvin, pinagdala ko pa daw siya ng basket. Ito lang pala mga bibili. <laughs> Konti lang. Kasi nga yung mga nilista ko, pang Regina na yon. So ito lang, prutas lang. Tapos yung ribs ni Marvin, tsaka yung isang cookie, tsaka itlog. Itlog talaga. Gusto ko talaga ng itlog. Ah, bebe.
Ano tayo mag-aakot din? Kasi
Itatry daw ni Marvin, guys. Tikman niya, may chocolate sa gitna.
okay.
Ah, maliit lang pala yan, bebe. Kala ko malaki. May chocolate nga. Madami.
Ako lang.
Hindi na ulit tayo bibili, ha?
Sure.
Sure. <laughs> Tapos meron na naman yan.
Hmm.
Lumalakas yung ulan na parang hindi kami makakakuha ng gulong. Nandito na kami sa bahay, guys. Hindi na namin nakuha yung gulong kasi nga umaambon-ambon. Tapos sa sobrang lakas ng hangin, ang lamig. Ayan, dali na muna natin sa loob to. Ayan, binilababad ko lang siya sa tubig para lumambot. Okay na naman siya. Ayan. Ito natin, merienda lang namin ni Marvin. Guys, luto na to. Tapos ito, pinapainit lang natin yung sauce. Ano. Good morning, guys! Welcome back again to my YouTube channel. Bale, last day namin ngayon ni Marvin sa work. Dahil nga bukas may appointment tayo sa doktor. Tapos doon na tayo mag-i-stay sa Regina hanggang Sunday. Dahil may camping nga kami. Hindi kami nag-breakfast, guys. Hindi naman kami nagbe-breakfast pag papasok sa work. Tubig-tubig lang. Tapos, ano, yung unang break namin sa work, may dala naman kaming prutas. Pero ako nagtiti lang naman ako. Ikaw ba? Ano kinakain mo pag breakfast? Saging?
So, ay putik yung sa akin na
Ah. <laughs> Wala siyang dalang saging. Tapos mamaya may training kami, three hours. Kaya medyo makakapagpahinga kami. Wala kaming gagawin sa bahay. Yan. Papunta na kami kala Ate Aida para sunduin sila yung mga kakarpool namin. Dalawa sila. Right.
Ito naman maliit ang pangalan.
Grabe ka naman.
Ano? Higa.
Guys, pauwi na kami ni Marvin. Nahatid na namin sila Ate Aida. Bali bukas, sa iba sila makikicarpool. Dahil nga wala kami. Anong gusto mong kainin?
Bagel with whipped cream, whipped cream, hot dog, egg roll.
Ay, pickle with... Ang whipped cream. <laughs> Daming ano ah, sasakyan dito ngayon sa downtown. Busy.
Sarado na.
Magdidilig ako ng halaman. Nagda-dry na siya. Sobrang lamig kasi nung nakaraan.
May mga disease na ano.
Na-dry kasi. Naiwan pala namin tong aming baso. Hanap-hanap to ni Marvin ng ilang araw na. Nandun pala sa dati namin tinirahan. Galing to sa Tim Hortons eh. Yung napanalunan ko.
Oh, bakit?
Guys, si Marvin nasa labas. Maglilinis siya ng sasakyan kasi nga papunta kami bukas ng Regina. Ayan. Bali, magva-vacuum sana siya kaso lobat na yung vacuum. Kaya magpupunas-punas na lang muna daw siya. Ay, ang daming pabango ah. Daw niya.
Napadami yan. Ang dami. Di pa natutunaw to, ano?
Tingnan nyo, ang dami nung hindi pa yung natutunaw.
Kakainin ko yan, ah.
Baliw ka. May amoy ba?
Meron ba?
Ang bango.
Hmm.
Napakadami.
Ganun na.
Nandito lang.
Oo.
eighteen seventeen.
Hmm.
May isang buwan. Tayo naman, mag-aayos tayo ng pang-dinner namin. Magluluto ako ng itlog lang. Kaya okay na yan. Ubusin muna namin yung laman ng freezer. Kasi madami-dami pa rin yan.
Hindi, gawa mo ako shake.
Ay, nagpapashake naman tong aking asawa.
Gawa ko shake.
Wala tayong gatas. Anong ilalagay ko?
Okay na.
Basta i-shake ko lang yon.
Hmm.
O, i-shake lang natin yung mango. Ang tagal na ng mango, isang buwan na siguro yun sa freezer. Hindi pa namin nagagalaw ni Marvin. Kukuskus. Cut. Side dito sa may...
Diyan ka pala.
<laughs> Papasok na tayo, guys. Ito gusto sana namin palitan kasi ito yung natamaan, oh. Pag may budget na. Ah, pag may budget na.
Hindi na, titape na lang yan.
<laughs> Titape na lang daw ni Marvin yan, oh. Gusto ko sana yung may H din, may Honda pa rin. Kaso baka mas mahal nga siya pag sa Honda bibili eh.
Ano? Ano yan? Ang mismo.
Kaya okay na yan.
Ano to, baby?
Ano yan?
Ah, sunscreen, sunblock.
Sun, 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 sunblock ata yan. Yan. Outfit check. Ayan ang atin. Nakapantulog tayo. Pasok na tayo, guys. Tayo magluluto. Mamaya pala didiligan ko to. Hmm, diba? Gamit ko ang aking tripod na maliit. So, yung ating pang-itlog. Sobrang nalulungkot talaga ako kasi yung iba kong mga lutuan. Nagkakaroon na siya ng mga dilaw-dilaw. Hindi ko na siya matanggal. Hindi ko alam paano siya tanggalin. Kinukuskus ko na siya. Sabi ni Marvin, hayaan mo na. Ganun talaga. Gamitin mo na lang ng gamitin. Tapos kapag ano na, meron na tayong sariling bahay, bibili na lang ulit tayong bago. Hmm? Sabi ko, true ba, be? Bibilihan mo ako ng bago. Kasi ako lahat ang nagbayad nito kasi nga ako ang may gusto. Kapag may gusto ako, hindi ako nanghihingi ng pera kay Marvin eh. Sabi niya, basta magagamit. Tapos ano, sabi niya, pera mo naman yan. Sabi niya ganun.
Guys, bali anim na lang natitira sa itlog namin. twelve pieces lang kasi itong binili namin dahil nga babalik kami ng Regina. Doon na lang kami bibili ng mas madaming itlog kasi mas mura doon. Mahal yung itlog dito. Siguro ubusin ko na to or magtira lang ako ng dalawa para may pambaon kami bukas si Marvin. Yung mga ibang kakilala namin dito guys, nilalagay nila lang sa fro sa freezer ang kanilang mga tinapay para daw nga tumagal. Kaya sabi ko rin kay Marvin, lagay din natin, try natin. So, siguro mga ano na to, isang buwan na itong mahigit tong tinapay na to, yung bagel. Hindi lang uli namin nakakain. Kasi ba nung last month, puro ano kami bagel tapos itlog. Eh ngayon lang uli nag-request si Marvin, kaya magluluto tayo. Ito, iinit ko lang siya dun sa toaster. Ang hirap naman tanggalin ng tape. Meron nga pala kaming patty dyan. Lutuin ko rin kaya yung patty. Para may laman. Hindi lang itlog. Tatlong piraso na lang pala to. Ubusin na natin. Mamaya lulutuin natin to pagkatapos nitong itlog. Ang cute ng itlog ko, oh. Bilog na bilog. Ah, malasado yung akin. Yung kay Marvin gusto niya, lutong-luto yung gitna. Magkaiba kami pagdating sa itlog. Ayan. Ganito yung itlog na gusto ni Marvin. Ito naman yung gagamitin natin pangluto dun sa patty. Kasi hindi siya kasya dun sa ating lagay ng itlog. Malaki pala siya. Pare-pares yung kulay ng lutuan ko, no? Ang cute. Konti lang yung ma- Ay, ito na guys. Nainit ko na tong isa. Bale, dal- pangalawa yung pangatlo. Magdadagdag pa tayo ng isa. Tapos ito yung blender namin na galing pang Toronto. Meron dito sila ate pa. Malaki nga lang siya. Ito na lang para sakto lang. Ayan, maliit lang. Meron pa tayong piyaya dito. Galing pa to ng Winnipeg. Paunti-unti lang namin kinakain ni Marvin. Pampalasa ba? Pag biglang na-crave ng matamis ng konti. Ito, kukuha lang kami. Malaki siya eh. Kaya ganito lang yung kinukuha ko.
Hindi sa'yo.
Kasi may bunch ba? Sa bahay ko. Ito, nakakagulo ko. Yung isa.
Ito mo.
Hi guys, bali tapos na kami mag... Hindi ako nag-shower ngayon. Si Marvin nag-shower. Nag-ano siya, basa talaga ng buhok. Ako hindi ako nagbasa ng buhok kasi nga anong oras na, mag eleven na. Nag-lower pa ako, maingay kasi. Naantok na rin ako. Pag binasa ko yung buhok ko, mawawala lalo yung antok ko. Ayan, nakapaggayak na kami ni Marvin. Bukas na lang namin gayakin yung iba. Yung mga skincare ko. Ay, taray skincare. Tapos, nakasulat na rin naman dito. Nakapag-type na pala ako sa notes ko dito sa phone na mga kailangan naming bilhin bago kami umuwi dito sa Kipling. Sobrang dami naming bibilhin kasi nga isang buwan. Ay yung nagpunta naman kami ng Winnipeg. Ang binili lang naman namin doon, grocery lang naman mga pagkain. Walang mga ibang gamit. Tulad ng deodorant ni Marvin.
Nalagay mo ba?
<laughs> Oo. Deodorant ni Marvin. Tapos, next week na, week, week, next week, weekend, meron palang pupuntahan si Marvin. May pa-housewarming yung friend niya. Ay, friend!
Oh, sa white, white. Mm.
Yeah, sa Whitewood. Yan, yung mga, yung mga kaibigan niya kasi sa work, puro puti.
Friend, hindi co-worker lang.
Ayun, bali nakakuha sila ng bahay doon.
Hindi man, hindi, hindi naman friend na friend, parang mga tropa-tropa lang, ano.
Tropa-tropa, ganyan.
Mm.
Lagi niyang kabiruan. Eh, inimbitay siya. Next week daw, dun daw. May housewarming. Pero hindi ako kasama. Wala namang problema sa akin, di ba, baby? <laughs> Ayun. Okay lang. Tapos, bibili kami ng pangregalo. Kasi nga, syempre, kakaya naman kuha ng regalo si Marvin. Gusto ko nga, magluluto ako ng sisig, dalhin ni Marvin, patikim niya sa mga puti doon.
Luto ko na lang sisig.
Bibit-bitin mo?
Oo.
Pagyayabang mo yung sisig ko?
Oo.
Sure ka?
Oo.
Talaga.
Ang sisig ko eh, no?
<laughs> Yun, yun lang yung kaya nating ipagmalaki, yung sisig lang natin, guys. Tapos, kaya late na rin ako nakapag-video kanina. Nakapag-video call sa akin sila Sofia, sila Ate Bel, kasi pinag-usapan nga namin about dun sa tent. Tsaka yung ibang mga dadalhin at yung mga i-grocery namin bukas para dun sa ano namin, pag-camping namin sa Friday. Friday pa naman, Thursday bukas. Ah, hindi nga ako papasok kasi nga yung doctor na pupuntahan namin tuwing Monday to Thursday lang yung available. Tapos kanina nabigyan din ako ng supervisor namin ng voucher para makakuha na ako ng work pants. Kasi natandaan nyo nung mga nakaraan na buwan, bumili kami ni Marvin ng work pants sa ano, saan nga tayo bumili? Sa Value Village. Yan. Kasi nga mura, mga seven dollars to twelve dollars yung nabili namin. Bale, dalawa kay Marvin ata, tatlo, tas dalawa sa akin. Tapos binigyan nga ako ng voucher, dun sa voucher na binigay sa akin, yun nga sa Marks.
Yung expiry nung voucher na binigay sa akin, hanggang March pa siya, twenty twenty-seven. Nagulat nga si Marvin kanina kasi yung kanya nga three months lang, di ba, bebe?
Yep.
Yeah. Kaso wala naman akong bibilhin. Buti na matagal pa bago ma-expire yung binigay sa akin. Tapos, kasi ten percent din yung discount. Sayang din. Dati may gusto akong bilhin pero ngayon hindi na. Kasi yun ay bonnet tsaka sombrero. Ka, hindi ko na binili kasi nga medyo mahal nga kahit sabihin mo may discount.
Ano binili? The hell?
Ay, ang balak ko nga ngayon, gusto kong tumingin sa Lululemon kasi may gusto akong jacket doon. Maganda kasi yung jacket. Ma- ay, maganda yung tela sa Lululemon ng jacket. Yung hoodie ba? Yun kasi yung gusto ko. Gusto ko plain lang. Eh, kaso medyo mahal pa siya. Kaya titingnan natin yung presyo. Hindi ko pa kasi alam kung magkano yung pinaka-presyo. Pero nakikita ko kasi siya noon. Nadadaanan nga namin. Magaganda yung mga tela. Tsaka nung nagsaskatoon kami, naalala niyo nung pumunta kami noon ng winter. Tapos, ayan. So, may akong dinala ng mga jogging pants, yung mga pantulog. Kasi nga hindi natin alam kung ano ba yung lamig. <laughs> Gaano kalamig ng madaling araw. Tapos magdadala rin kami ng kumot ni Marvin. Yung mga dinala kong pajama, makakapal yun. Si Marvin, nagdala ka ba ng pajama, bebe?
Hmm.
Ay, may dala naman siya.
Siya lang eh.
Tapos yun nga, problemado yan kasi wala na siyang short. Napaglakihan na yung mga short niya. Kaya baka pagpunta namin bukas, hindi ko alam kung saan niya gustong bumili kasi lagi niyang nagyayaya pagbibili. Saan ka nagbibili? Saan ka bumibili pag nag-aaya ka?
Damit? Bali Village.
<laughs> Sa Value Village yan kasi nga, sabi niya mura daw doon.
Bala Village.
Pero mura naman, pero may iba doon na mahal na rin, ano, bebe?
Hmm. Yung pantrabaho lang naman nandun.
May mahal na din. Mm-mm. Ay, ito, kailangan nga ni Marvin ng short. Ewan ko sa kanya kung saan siya bibili. Hindi pa nga niya nasusuot yung... Nasuot mo na ba yung binili ko sa'yo sa Winners? Sinuot mo ba yung sa Winnipeg? Hindi, no? Hindi niya sinuot. Pang Calgary daw yun. Ayan. Yung mga damit na binigay sa kanya, yung mga bago, hindi pa rin niya nasusuot, guys. Kasi daw wala naman daw paggagamitan ng mga okasyon.
Wala naman talaga.
Hindi kasi siya mahilig mo. Hindi ka lang kasi talaga mahilig sa mga ganun damit, yung mga polo-polo. Gusto niya naka-t-shirt lang, guys. T-shirt lang. Kaya minsan sabi ko, nagpapakita sa akin ng mga damit, yung mga naka-polo, pero hindi naman niya sinusuot. Baliw. So yun, hanggang dito na lang, guys, kasi mag eleven na antok na rin pala ako. Gigising pa kami alas siyete. Buti na lang alas siyete kami gigising, hindi ano. Magtatanggal ako ng alarm kasi baka magising kami, hindi naman kami papasok bukas si Marvin. So yun lang, don't forget to like and subscribe sa YouTube channel ko. Abangan nyo ang aming vlog sa pagka-camp namin. First time namin magka-camp dito sa Canada. Kahit naman sa Pilipinas, hindi pa kami nakapag-camp ni Marvin. Bye-bye!